Ano bang pinag-usapan yung dalawa?
Naudlot kasi yung enkwentro namin na itong kasama mo eh.
Okay na kami ni Esperanza. Pero kung gusto mo pa ba, hindi kita atrasan.
Hindi mo atrasan?
Tama na! Tama na to! Dencio, di ba kinausap na kita? Nilinaw na sa akin ni Edwin ang lahat. Kaya pwede ba? Magbati na kayo? Pareho ko kayong kaibigan. Ayoko nag-aaway kayo. Sige na, Dencio. Peace naman.
Ano pare?
Ano pa bang magagawa ko? Kamusta na yung Gina? Anong plano mo ron?
Medyo may kakulitan ka rin talaga, no? Sinabi ko naman kasi sa'yo, hindi naging kami ni Gina.
Eh, pero hindi naman naiiyak si Gina eh, kung wala kayong relasyon eh.
Alam mo, kung ano man yung sa amin ni Gina, labas ka na ron. Basta hindi kami ni Gina, si Esperanza yung gusto ko.
Sige, Edwin. Ngayon pagbibigyan kita. Dahil yun ang gusto ni Esperanza eh. Pero kapag tumulo ulit ang luha niya, magtago ka na.
Huwag kang mag-alala. Hindi ka paiyakan ng kaibigan mo. So, paano dinner this Saturday? Yes? Yeah. I'm sorry, I have to go.
Sige.
Ano?
Ingat.
Dencio.
Sige. Esper, hindi naman sa naninira ako. Pero hanggang kailan mo ba itatago kay Edwin yung totoo? Yung tungkol dyan sa kwintas mo. Hindi naman tayo sigurado kung maganda talaga epekto niya sa'yo eh.
Dencio, pinagaling ako ng kwintas na to. Yun lang ang mahalaga.
Pero Esper, hindi ka totoong magaling. Hindi panghabang buhay yan. Dahil kapag sinusuot mo yan, doon ka palang gumaganda. Pero kapag hinubad mo, yun pa rin itsura mo, di ba?
Anong ibig mong sabihin?
Esper, ayoko lang masaktan ka. At paano na lang kapag nalaman ni Edwin yung totoo?
Hindi ganun si Edwin, Dencio. Hindi importante sa kanya kung ano yung itsura ko. Napatunayan ko na yun kanina. Pinagtanggol niya ang isang babae na may sira sa mukha.
Pinagtanggol din niya ako sa tatay niya.
Yun naman pala eh. Bakit hindi mo ipakita yung totoong itsura mo? Ba't hindi mo pakita kung sino ka talaga?